Ayan, good morning to everyone. Ayan, magluluto kami ng pansit bihon. Ito ang lunch namin ngayon. Ito yung ingredients niya muna. Ayan, ito ang ingredients. Ayan guys, lalagay na ang bihon. Ayan. Ayan na guys. Mm-hmm. twelve thirty. So, ya, okay lang. Ayan guys, malapit na maluto. Ayan guys, ready to eat na. Lagay ko na yung ingredients. Ayan. Ito ang ingredients niya, itlog. May itlog, ayan. Ito ang lunch namin ngayon. Dalawa lang kami kasi wala yung mga bata. Saka hindi kinakain ng mga bata ito. Ayan, maliit yung lalagyan. Ayan. Hello, hello. Ayan, yummy, yummy. Ganito ang walang boss. <laughs> Naluluto yung gusto.
Ayan, itlog. Ayan. Itlog ng native na manok. Ayan guys. Ayan. Ayan, marami pa oh. Maliit yung lalagyan. Ayan na. Ayan, nakalimutan ko pala yung sibuyas. So, ayan.